Susunod, kung last year nga po at early this year ay panahon ng hiwalayan, itong buwan na to sigurado ang simula kung saan ang mga mag-ex, kung di nagkikita, eh nagiging magkaibigan ulit. Inamin kasi ni Elijah Canlas sa isang interview na friends na ulit sila ng ex niyang si Miles Ocampo, na hinala ng netizens ay mauuwi rin daw sa pagkakabalikan nila. Samantala, tingin naman ni Gelli de Belen, kagaya nila ng asawang si Ariel Rivera, ay magkakabalikan din ang mag-ex na sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Hmm, kayo ba? Anong say nyo?
Ako, I doubt. I doubt.
Tsaka,
Malabo na. Sa nakikita ko, ikaw, bi, bilang close ka rin kay Daniel, sa tingin mo, may chances?
Malabo.
given a chance, kung ano man, uh, given a chance, kung ano man yung mag- mangyari, hindi natin masabi yung tadhana, 'di ba?
Ay, ayun, yun, chance. Ah. Mm.
Mm.
Um, mas gugustuhin kong ipag-pray siguro na mas okay na maging magkaibigan sila.
Ay, same, oo.
Oo, yun na lang.
Mas okay na maging magkaibigan sila.
Same, oo.
Why?
Mm.
Because of the issues and the things that
Mm.
Marami na masyadong
happened to their
Oo.
nasabi, yes.
relationship, marami ng tao ang nasaktan.
Correct.
Mm, parang ang hirap ng
Mara
Ah, marami ng tao rin na-involve eh, di
ibalik, 'di ba?
Correct.
ba?
Correct.
Correct.
Pero, kung yun ang talagang itinitibok ng kanilang mga puso at
Ah.
Puso.
talagang sila para sa huli, sino ba naman tayo para pigilan yan?
Oo. Correct.
But ako, opinion ko lang, sabi ko nga, 'di ba?
Oo.
Kung nanahimik lang at tumahimik lang ang mga
Bawat kampo.
Bawat kampo.
Oo, bawat kampo, no?
ang bawat kampo, okay, sige, let's say, let's say it
Yes.
Oo.
that way. Kung nanahimik ang bawat kampo, siguro parang baka yung mga dapat ayusin at dapat plantsahin ay pwede pang maplantsa.
Ma, pwede.
Pero because of all the intrigues na lumabas, lahat ng mga paratang, lahat ng mga bintang, parang kung ikaw ay nasa posisyon ng kahit isa sa kanila, how can you bring back the time, how can you bring back the yung love dun sa taong yun kung puro doubts ka na, 'di ba?
Yes.
Kung parang sa
Mm.
Mm, mm.
baso, kapag nabasag ang baso, 'di ba?
Wala
Hindi na
Kahit kahit
na. Kahit siguro
mabubuo.
nabuuhin mo siya,
pwede mo siyang idikit pero wala na, sira na talaga siya.
correct. Oo. Pero yun, sana po, we are all praying na dumating yung time na
Oo.
Maging mag-friends, yes.
pare-parehas mag-heal. Tama. Maging magkaibigan sila, maayos yung mga gusot, mapag-usapan nila yan ng silang dalawa lang. Maay Kasi maganda rin naman yung twelve years nilang pagsasama eh. Hindi lang si Kathryn ang dahilan bakit naging kathniel.
Yes.
Hindi lang si Daniel ang dahilan bakit naging kathniel.
Nagkatulungan sila, 'di ba?
Pareha silang nagtulong at nag-teamwork to achieve kung ano man yung meron sila ngayon.
Correct.
Correct.
Kasi dati naman si Kathryn pinapartner sa iba, hindi naging tagumpay, di ba?
Mhm.
Hindi nagtagumpay. Si Daniel naman, ay, nagsama na sila, yon bonggang-bongga na talagang lumabas na yung KathNiel, sikat na sikat na. Pero ako, sa tingin ko, malabo na rin talagang magkabalikan. Dahil nga, nung si Kathryn ay nandun sa, ano ba yung Yung babaeng singer, si ano?
Si ano, Taylor Swift.
Taylor Swift, di ba may kanta siya, never, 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 yung ganon? Parang ibig sabihin niya, ah,
Uh, going back together.
Together, oo.
never, never, never,
Oo.
Tsaka mukhang happy na siya being single ngayon eh.
ganon. Ayaw niya na. Pero mas maganda yung maging friendship pa rin, di ba? Yung
Correct.
Totoo. Mas masarap yung wala tayong hate sa kapwa natin.
ganon, di ba? Oo.
Ganun naman eh, lahat naman siguro ata nang dumaan sa breakup, 'di ba?
Oo.
Parang ah, may mga moment na gusto mong mag-revenge, gusto mong i- i- isakdal sa lusak yung partner
Mm.
Ay, Dina Bonnevie ko ba yan?
mo dahil sa 'di ba? <laughs> Oo.
Oo.
Yung sakit na naramdaman, gusto mong bumawi. Pero end of the day, pagka nandun ka na sa kalma moment mo, marirealize mo na parang, ay teka, ba't ko ba ginawa yun?
Correct.
Dapat sana pala. Mas pinili ko na lang tumahimik na lang ako.
Yes.
And hindi to para sa isang tao ah.
Ah, sa kanila, ah, you're correct.
This is in general. I'm speaking in general. Na dapat tumahimik ako kasi parang naalala ko, okay naman pala yung twelve years namin.
Ah.
Hindi perfect, may mga challenges. But then again, di ba, nandyan siya nung kailangan ko siya. Nandito ako nung kailangan niya. Naiyak. <laughs> Ha! Naiyak na lang daw
<laughs>
Pero siguro yan, darating yan pagka nagkapatawaran na.
talaga, oo.
At sabi nga nila, time heal all wounds, di ba?
Totoo. Alam ko parang, ay hindi, oo, tama.
Mm-mm.
Time
Sige, ano.
Ayun.
heal, oo, time heal.
Hindi pa ba nagkakapatawaran?
Hindi, alam ko, ano, ilang beses naman nang sinubukan na yung mga ganong bagay-bagay.
Pero wala pa rin, di ba?
Wala pa rin. Pero, let's wait for the right time.
Hindi ko lang alam kung wala pa. Baka naman internally. Di ba? Baka internal. But let's wait for the right time na makita natin
The right time. Yes.
Pero, correct.
sila in one event.
Pero ako kaya, siyempre, alam ko hindi na magkakabalikan, pero gusto ko pa rin magkabalikan dahil nakikita ko pa rin yung effort ni Daniel na para eto sinusuyo eh.
Wag na.
Kaya lang talagang siguro hanggang doon na lang, di ba?
Correct.
Wag na, sabi ni Milton, ayaw niya na.
Gusto niya friends na lang ang KathNiel.
Friends lang. Pero ako okay din
Yes.
Yes.
kasi, di ba, hindi naman makikipagbalikan para lang sa mga tagahanga.